Hi guys, what's up? Naghanap ba kayo ng mga murang bilihin kung saan pwedeng ipabagahe sa Pilipinas? Ang shop na ito ay matatagpuan lamang dito sa may Balad City. Dito sa area kung saan madaming namamasyal ng mga expats at mga lokal. Kung saan ang lugar na ito ay napaka-common sa ating mga kababayan. Malapit lamang dito sa may Gasas Building at dito sa may Gasas Statue. Medyo tago nga lang yung kanilang shop, hindi masyadong makita. Sabi nga nila, kapag tago yung lugar, ay doon mo mahanap yung mga bagay na hinahanap mo. Charot lang guys. Dahil nga mamamangha ka sa kanilang mga paninda kung saan mabibili mo lang ng napakamurang halaga. Ang shop nga pala ito ay Ghel Bawazir Shop. Ang hirap i-pronounce. <laughs> Basta yun na yun guys. Basta ito, pagpasok nyo rito ay makikita nyo agad yung mga murang bilihin. Pagpasok nyo, bubungad agad yung mga sabon na tagpa 5 riyals. Karamihan dyan 5 riyals lang guys. Especially yung mga Lux na yan. Apat na piraso 5 riyals lang. Yung iba naman dyan guys is 11.50 riyals. O diba, sulit ang halaga, pwede nang ipabagahe sa Pilipinas. Kung ikaw naman mahilig maglaba yan, mura lang po yung sabon na yan, 11.50 riyals lang, mabula pa. Hindi lang mabula, amoy Downy pa. Charot lang guys. Ang dami pagpipilian dito guys. Kung naghahanap ka naman ng toothpaste na nasa murang halaga lang, ayan, nasa 6 na piraso sa halagang 16 riyal lamang po. So imagine, super mura ng Colgate na yan. May mga kitchen utensils din dito. Itong mga thermos na yan, nasa halagang 20 hanggang 50 riyals lamang po. May mga gamit lutuan po, may mga pressure cooker. Kung saan yung pressure cooker ay nasa murang halaga lamang, umaabot lamang siya ng 50 riyals. Hindi ka na mahirapan magpalambot ng karne, lalo na yung baka kapag gamit mo ang pressure cooker. Charot lang guys. Iba't ibang brand na matatagpuan dito guys. Yung iba medyo may kamahalan, nasa 100 riyals din. Alam nyo ba guys, may second and third floor dito kung saan matatagpuan nyo doon sa third floor yung mga damit na kung saan may 5 riyals lang at 10 riyals. So guys, thank you for watching. Please don't forget po to follow.